Buenos dias, damas y caballeros. Again, welcome to another uh, pre-recorded session of the Vlogcaster. Uh, on Sunday kasi uh, binibisita kami ng mga anak namin na nakatira sa mga ibang mga bahay namin sa Metro Manila. Uh, we come together dito sa dating rest house <laughs> namin na ngayon permanent house na. That's why uh, nirecord ko na ito earlier so that uh, pwede pa rin tayo magsama itong hapon. Okay, so uh, this is a follow-up doon sa earlier vlog natin about yung mga mga kwan, mga mga galawan dyan sa National Police Commission na under uh, kay ex-officio chairman and D I L G Secretary Boying Remulla na kung saan papunta yung uh, mga investigasyon nila sa missing sabungero case doon sa alleged cover-up daw nila former uh, P N P Chief Nicolas uh, Torre, ah, na sinasabi natin na ito na talaga ang ultimate attack kay Torre. Kumbaga, uh, hirap pa rin sila i-explain sa tao na wala siyang nilabag na batas at uh, hirap pa rin nila i-explain na uh, hindi siya uh, hindi or kung kung baga walang walang naniwala sa kanila na yung pagtanggal ni ni Torre ay hindi related dito sa eight sa purchase ng eight billion uh, uh, long firearms for the Philippine National Police. eighty thousand ito at the cost of one hundred thousand uh, pesos per uh, long arm. Samantala, ang selling price sa market sa mga long arm ay uh, uh, sixty to eighty thousand uh, uh, pesos kada isa. So, kumbaga, ito siguro nakita ni Nicolas Torre na napaka overprice yung budget. Ha, eight billion, eight billion for eight thousand uh, long firearms. Kaya hindi niya sinain ito. Kumbaga, under attack. Under attack si uh, D I L G Secretary Jonvic Remulla, under attack uh, ang NAPOLCOM, kaya and under attack si President Bongbong Marcos. That's why parang uh, merong gumagalaw dyan sa NAPOLCOM to give the public a shocking, a shocking reason na para sabihin, ah, hindi naman siya tinanggal dahil sa hindi niya sinain yung uh, order for uh, eighty thousand na firearms. Tinanggal siya dahil may uh, nadiskubre kami, ha? Uh, kwan uh, protection uh, o, o kwan niya, galawan niya uh, ni Nicolas Torre at ni uh, uh, P, former P N P uh, spokesperson na si Jean Fajardo para i-cover up itong mga itong mga oper, kwan, uh, under the table operations ni ni Atong Ang within the D O J system, within the NAPOLCOM, and within the, the C I D G and the P N P. So akala nila dahil dito masashock talaga yung tao. Ah, laoko pala yan si, si Nicolas Torre na yan, involved pala yan sa bata pala yan ni Atong Ang, ganon. So hindi na natin suportahan yan. Uh, pero uh, kabaliktaran ang nangyayari kahit uh, ginagawa pa nila yan, kahit ililink pa nila at pag, parang ganyan papunta yung investigasyon ng NAPOLCOM, pero mas grabe pa rin. In fact, uh, magiging parang underdog ha? Si Nicolas Torre, parang mas uh, kinakaawaan siya at mas lumalakas ang suporta sa kanya ng taong bayan. In fact, uh, meron na nga mga grupo na civil society groups na humihingi kay President Bongbong Marcos na magtayo ng uh, ng crusade against uh, ano magtayo ng uh, Blueprint for National Infrastructure Integrity Commission, ha? Ito ang itong grupo ay uh, nagpropose ng uh, ng online group na Concerned Citizens Crusade Against Corruption for Good Government Governance, C A C four G G. Ito rin yung grupo na nagrally in support of uh, of uh, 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 the impeachment, ganon, in support sa kina kina uh, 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 Congresswoman Leila de Lima, sila Antonio Trillanes, ganon. Sila rin yun, pati mga kaparian, at sila rin yung mga grupo behind sa filing ng several impeachment complaints ah, laban kay uh, Sar- Vice President Sara Duterte. So ngayon, uh, sila rin ito na uh, humihingi sa Marcos administration na na mag uh, maggumawa na ng uh, ng National Integrity ha uh, Commission ha uh, National uh, or Presidential Integrity Commission, P I C, or N I C, N I I C na National Infrastructure Integrity Commission. Medyo mahaba ito. So, uh, sa tingin nila na napapanahon na ngayon dahil grabe na talaga ang mga balita ng katiwalian, especially yung one point two trillion ha, uh, na nawala ng pondo ng gobyerno, ng taong bayan, ng taxpayers dyan sa uh, flood control project anomalies, ha? At uh, pinopropose nila si si Nicolas Torre ang uh, mag-head nito. Ha, wala na dahil daw may integridad at never naman na link sa sa uh, katiwalian si Nicolas Torre. Dito sa proposal nila, why si Nicolas Torre ang dapat ang mamumuno nito, Presidential uh, Integrity Commission, ha? Uh, sabi nila may honesty si uh, Nicolas Torre, never tainted by scandal, may integrity siya, he upholds the principles, his principles even at career risk. Yun nga, dahil nga hindi niya sinign yung, yung eight billion overpriced na firearm, kaya natanggal siya, at inamin naman ng C I D G sa press statement na meron nga ganon na deal or proposal from Jonvic Remulla. Although ngayon, naghuhugas kamay si Jonvic, meron na doon nag, nag, nagpasa sa kanya yung ganon proposal na i-insert sa P N P budget yung eight billion. Kasi hindi yun isinama ni President Bongbong Marcos sa proposed budget ng P N P uh, sa National Expenditure Program or N E P. So at ito daw si uh, Nicolas, Nicolas Torre, may leadership, ah, may, uh, respected daw siya by the rank and file, uh, at uh, firm yet fair ang uh, rule, ang kwan niya, ang leadership niya. Ha, sabi nila, kaysa i-recycle si Nicolas, Nicolas Torre sa Bureau of Customs or G O C C, yung government-controlled uh, corporations, mas maganda daw ilagay ito sa uh, National Integrity Commission kasi napapanahon na na uh, gumawa ng presidente yung isang komisyon, uh, kasi ito pa nga isa sa mga basehan na tinitira ni presidente yung uh, tinitira ng mga uh, ng uh, uh, D D S si President Marcos, uh, binuwag niya yung uh, Presidential Anti-Crime Commission. Eh paano naman? Nung time ni Duterte, yung head pa ng Presidential Anti-Crime Commission, siya pa mismo nakasuhan dahil kinikikilan yung mga korap. Kumbaga hindi niya inimbestigahan. Iniimbestigahan niya, pero kung bayaran na siya, iki-clear na niya yung mga, yung mga korap na opisyales. Kumbaga, pineperahan lang yung posisyon niya. Kaya bi- binuwag ni President Bongbong Marcos. Pero it's about time dahil dito sa issue ng issue ng flood control, issue ng lifestyle check, dapat meron na new body created. Pwede rin, ha? Presidential Anti-Crime and uh, Integrity Commission, ganon. Pwede gumawa ng panibagong opisina si President Bongbong Marcos. Ha? So, ang uh, gagawin daw nito, ha? Ang, ang gagawin daw nito ay uh, Habulin lang yung mga contractors, D P W H officials, senators, and congressmen na involved sa katiwalian. Ha? Ang mga kwan daw nito, mga proposed, uh, proposed work ay re- gumawa ng real-time audit, monitor projects live with drones, satellite images, geotag- geotagging. Number, number one. Number two, subpoena bank access. So makipagtulungan, makipag-coordinate sa Anti-Money Laundering Council uh, to trace yung mga S O P, mga kickbacks. Ha? Number three, campaign finance scrutiny. So titingnan nila kung sino mga mga contractor o ibang mga negosyante na may na may uh, kontrata sa gobyerno na nag-donate sa politiko. Nangyari ito kay Chiz Escudero, nangyari ito kay Joel Villanueva at iba pa mga senator at kongresista. At uh, number four, sila rin ang mag-blacklist itong commission na ito. Yung mga anomalous contractors para hindi na sila pwede ma- ma- magnakaw ulit sa gobyerno. And then magtayo ng uh, palakasin yung uh, whistleblower protection and reward program. Ha? Uh, give two to five percent of recovered funds to whistleblowers. Pa, gina, ganito, ginag, ganito daw ginagawa sa Korea. So, suportado ko dito. Ha? Kahit ako magba, magbabantay sa mga korap. Basta mak, kung, kung nagnakaw sila ng, ma-expose ko sila, nagnakaw ng, uh, ng uh, one hundred million, edi ma, makakakuha ako ng reward from two to five million. Ayos na yun. Yung ninety-five million will go to the government. O kumita na ako, tinutulungan ko pa ang gobyerno. And then yun, number six, gagawa ng lifestyle check. Ha? I-expand yung function ng ombudsman at gumawa ng lifestyle check sa mga senator, kongresista at mga local officials at D P W H officials. At uh, number seven, gumawa ng direct prosecution. Ha? Uh, yung prosecutors mismo mag-file ng, uh, ng uh, graft and plunder cases sa mga corrupt before the Sandiganbayan. And then number eight, gumawa ng integrity map, yung uh, titingnan yung mga project na may katiwalian. And then uh, number nine, gumawa ng transparency portal kung, ba, kung saan yung citizens mismo can track allocations, contractors, project progress, and file complaints online. Yun, parang ginagawa ngayon ng, uh, ng uh, isumbong mo sa Pangulo. Pero ito, ito na talaga main task nila. Kasi si Presidente busy naman, no? And then, uh, Gumawa rin ng international links para makakuha tayo ng expertise at uh, financial help para sa para sa bad anti-graft body na ito. Uh, uh, at gumawa, magkuan rin sila, mag uh, mag-block rin sila or pigilan yung mga kontrata sa mga uh, international contractors na magnanakaw and coordinate with the Asian Development Bank, World Bank, United Nations United Nations Development Fund, ah, Development Program. Ito kasi Asian Development Bank, World Bank at United Nations Development Program ay uh, nagbibigay ito ng financial help sa mga gobyerno all over the world na na very active sa mga sa mga anti-graft uh, program. Kumbaga ini-encourage nila yung mga gobyerno na uh, pupunduhan nila yung mga programa na lalabanan yung korupsyon na matanda, talagang matindi na talaga dito sa atin. So yun, ha, maganda itong proposal, ha, uh, put forward by the Concerned Citizens Crusade Against Corruption for Good Govern- Governance, C A C four G G. So ito pa, ito lang paunang kwa natin, paunang uh, paunang uh, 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 coverage natin dito sa issue ng uh, uh, proposed formation of uh, Integrity Commission to be headed by uh, Nicolas Torre. And we will be give, marami pa sila mga updates dito sa study nila and mga inputs. Uh, we will discuss that later. So yun lang muna. I support this proposal. Ha? Kahit uh, uh, on leave, on leave si, uh, si General Nicolas Torre at uh, inanunsyo naman ni twice, inanunsyo ni Undersecretary Claire Castro na meron na nag-offer posisyon kay uh, Nicolas Torre, pero uh, si Nicolas Torre, uh, imbes tinanggap yung posisyon na yun, ay uh, na he prefer to go on leave. So on leave siya from end of uh, for end of uh, August to end of uh, of September. So ibig sabihin rin yan, kasi sabi ni Claire Castro, okay, may nag-offer na ang Malacanang ng position kay Nicolas Torre, hinihintay na namin na tanggapin niya. So in short, hindi tinanggap ni Nicolas Torre. He preferred to go on vacation. Pero for this kind of body, siguro hindi niya type. Siguro yun, yung mga ma- maliliit na mga opisina lang na wala naman talaga siya magagawa. Kumbaga, consuelo de bobo lang. Parang bata lang na umiiyak, binigyan ng candy. So may integridad naman yan si Nicolas Torre. Hindi mo pwede suhulan na yan ng mga mga kung ano man government position na na wala, hindi talaga siya makakagalaw to help the country and to help the Filipino people. Pero itong uh, itong Integrity Commission, uh, pa, uh, kuwan ako dito, ha? Pabor ako dito at kung ito mang i-offer sa kanya, mas maganda at uh, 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 itangga, uh, tanggapin na niya itong challenge na ito. And he will make history because of this uh, bagong mission sa kanya. Ha? At uh, uh, dito ma, ma, makakakuan talaga, ma, we will be, he will be able to use his expertise, lalo na uh, kwan niya yung uh, respeto sa kanya ng P N P, ha? Kahit hindi na siya ang P N P chief, pero sa mga paggawa ng mga aresto at investigasyon sa mga corrupt, gamit na gamit yung P N P dyan. Kaysa naman nagkagwardya lang yan sa mga V I P at saka mga, mga high rollers sa casino at saka mga sa senador at kongresista, mas maganda pa umiikot yan, uh, kasumasama sila yan, ginagwardya nila yung mga, yung mga taong gobyerno na ini-inspect itong mga ghost projects. Mas may kabuluhan <laughs> ang P N P sa ganyan gawain na kahit papaano mataas ang respeto ng mga yan kay Nicolas Torre. That's why full support ako dito sa proposal ng Concerned Citizens Crusade Against Corruption for Good God Governance. Yan, ha? So, tingnan natin kung uh, the, the President ha, will, uh, will act on this uh, proposal nitong grupo na ito. So, sige, hanggang uh, dito lang muna tayo. We'll be coming back uh, for more updates on this issue, lalo na itong proposal nitong grupo na ito. So, thank you very much everyone for watching. Happy Sunday to all and see you in my next vlog.